Ano ang meron sa mga Hudyo at ano ang advantage ng pagiging Hudyo? Bakit sa kasagsagan ng giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, halos lahat ng Christian sa buong mundo ay pumapanig sa mga Hudyo? May mga nagsasabi na ang paniwalang Kristiyano ay nagmula sa mga Hudyo dahil ang Panginoong Hesukristo mismo ipinanganak mula sa lahi ng Hudyo. Maging ang ating Panginoong Hesukristo noong siya ay nabubuhay pa sa laman, maliwanag na kanyang sinabi na ang kaligtasan ay magmumula sa mga Hudyo. Ito ay maliwanag na nakasulat sa Aklat ni Juan, Kapitulo 4, versikulo 22. Ganito ang nakasulat: "Sinasamba ninyo ang hindi ninyo nalalaman, sinasamba namin ang nalalaman namin, sapagkat ang kaligtasan ay nanggagaling sa mga Hudyo." Ang talatang ito ay isa sa mga common verses na ating mababasa. Ito ang istorya ng babaeng Samaritan na nag-iigib ng tubig sa balon. Nang makatagpo niya ang Panginoong Hesukristo, sinabi ni Jesus Christ sa John chapter 4, 23 and 24, "They that worship Him must worship in spirit and in truth." Maliwanag na sinabi ng Panginoong Hesukristo na ang kaligtasan ay magmumula sa Hudyo. Ipinaliwanag din ni Apostol Pablo na kahit na ang gospel o magandang balita at ang kaligtasan ay kinakailangang i-preach una sa mga Hudyo. Maliwanag ito na nakasulat sa Aklat ng Roma, Kapitulo 1, versikulo 16, at ganito ang nakasulat: "Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego." Marami ang mga naniniwala na lahat ng mga nakatira sa Israel ay Hudyo. Ito ay isang kamalian. Hindi lahat ng nakatira sa Israel ay mga Hudyo. Ang mga Hudyo lamang ay yaong nagmula sa lahi ni Juda. Kaya nga, tinawag na Hudyo dahil Huda, at kahit na ang kanilang paniniwala ay tinawag na Judaism dahil sila ay nagmula sa angkan ni Huda. At maging ang ating Panginoong Hesukristo ay tinawag na Tribes of the Lion of Judah sapagkat ang Panginoong Hesukristo ay nagmula sa lahi ni Huda. Kaya ang ating Panginoong Hesukristo ay Hudyo. Siya ay nagmula sa Bethlehem sa lahi ni David. Noong unang panahon kasi, ang Israel ay nahahati sa dalawa, ang Northern Kingdom at Southern Kingdom. Ang capital city ng Northern Kingdom ay Samaria, samantala sa southern naman ay Jerusalem. Sa panahon kasi ng pananakop ng Syrian Empire, ang 10 tribes of Israel ay na-wipe out sa north part of Israel at ang naiwan lamang ang dalawang tribes. Ito ay ang tribo ni Juda at ni Benjamin sa southern part of Israel. Kaya kung iyong mapapansin ang nakasulat sa John chapter 4, ang babaeng Samaritan ay hintil na sapagkat ang northern part of Israel ay nasakop ng Syria. Kaya nga, ang babaeng Samaritan na sa John chapter 4 ay nagtataka siya kung bakit ang isang Hudyo na si Panginoong Hesukristo ay nakikipag-usap sa kanya na isang Samaritan, sapagkat noong unang panahon ang mga Hudyo at mga Hintil ay walang magandang ugnayan. Kaya maging ang ating Panginoong Hesukristo na mula sa Jerusalem, noong siya ay mangaral, maliwanag na binanggit niya na ang ikapagpapatawad ng kasalanan ay magmumula sa Jerusalem. Sa aklat ng Lucas, Kapitulo 24, versikulo 47 ay ganito ang nakasulat: At ipangaral sa kanyang pangalan ang pagsisisi at pagpapatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa magbuhat sa Jerusalem. Iilan lamang ito sa mga talata na ating mababasa mula sa Biblia na meron talagang advantage ang pagiging Hudyo. May letra por letrang nakasulat sa aklat ng Roma, Kapitulo 3, magsisimula sa versikulo 1 at patuloy-tuloy. Ganito ang nakasulat: Ano nga ang kahigitan ng Hudyo o ano ang mapapakinabang sa pagtutuli? Marami sa anumang paraan. Ang una sa lahat ay ipinagkatiwala sa kanila ang mga aral ng Diyos. Maliwanag sa talatang ito, mga kaibigan, na ang mga aral ng Diyos ay ipinagkatiwala pala sa mga Hudyo. Kaya sa tanong na ano ang advantage ng pagiging Hudyo, ang talatang ito ay maliwanag na sumagot sa tanong na ito. Bagamat maraming mga Hudyo ang hindi tumanggap sa ating Panginoong Hesukristo, subalit ayon kay Apostol Pablo, hindi nito mawawalang bisa ang pagka-advantage ng pagiging Hudyo. Ayon sa versikulo 3 ay ganito ang nakasulat: Ano nga kung ang ilan ay hindi nangagsisisampalataya, ang di pananampalataya nila ay nagpapawalang halaga baga sa pagtatapat ng Diyos? Huwag nawang mangyari. Oo, bagkus pa nga ang Diyos ay tapat. Datapwat ang bawat tao'y sinungaling, gaya ng nasusulat.
upang ikaw ay ariing ganap sa iyong mga salita at makapagtagumpay ka kung ikaw ay mahatulan. Bagamat maraming mga Hudyo ang hindi naniwala sa Panginoong Kristo at katunayan, ayon sa talata, mga Hudyo pa nga ang nagpapatay sa Panginoong Kristo. Ito ay maliwanag na nakasulat sa aklat ng Unang Tesalonika, Kapitulo 2, versikulo 14 hanggang 15. Sapagkat kayo, mga kapatid, ay nagsitulad sa mga iglesia ng Diyos na nasa Judea kay Kristo Jesus, sapagkat nagsipagbata naman kayo sa inyong sariling mga kababayan, gaya naman nila sa mga Hudyo na nagsipatay sa Panginoong Hesus at gayon din sa mga propeta, at kami ay kanilang pinalayas at di nangagbibigay lugod sa Diyos at laban sa lahat ng mga tao. Maliwanag sa talatang ito na mga Hudyo nga ang nagpapatay sa Panginoong Kristo. Subalit, kahit na ganito ang inaasal ng mga Hudyo, maliwanag pa rin na nakasulat sa Biblia na kung mapuno na ang dami ng mga Hentil, ay mga liligtas pa rin ang buong Israel. Ito ay nakasulat sa Romans chapter 11 verse 25 at patuloy-tuloy. Sapagkat hindi ko ibig, mga kapatid, na di ninyo maalaman ang hiwagang ito. Baka kayo'y mangagmarunong sa inyong sariling mga haka na ang kaligtasan ng isang bahagi ay nangyari sa Israel hanggang sa pumasok ang kapunuan ng mga Hentil. At sa ganito'y ang buong Israel ay maliligtas. Gaya ng nasusulat, magbubuhat sa Sion ang tagapagligtas. Siya ang maghihiwalay sa Jacob ng kalikuan. Ayan, maliwanag sa talatang ito at ito ay isa sa mga advantages ng pagiging Hudyo. Maliwanag rin sa mga aral ng mga apostol mula sa aral ng Panginoong Kristo na kung ang pag-uusapan ay pananampalataya, mapahudyo man o mapahintil, ang Diyos ay hindi nagtatangi. Lahat ng binautismuhan sa Panginoong Kristo, mapahudyo man o mapahintil, ang Diyos ay walang tinatangi. Tayong lahat ay iisa. Galatians chapter 3:27. Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Walang magiging Hudyo o Griego man, walang magiging alipin o malaya man, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Ayan, maliwanag mga kaibigan. Ikaw, ano ang iyong masasabi tungkol sa usaping ito? Gamitin ang ating comment section para sa inyong mga opinyon.
Hanggang dito na lang ang videong ito. Maraming maraming salamat sa panunood. Saan man kayong dako naroroon sa mundo ngayon, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.